Good morning. Ani nang time mga guys, atong gisubay ang atong palibot guys kay basin makikita ta og mga silupin guys atong pamoniton kay doon na evaluation sa among barangay guys. Ah uh, pati kanal ani guys among gihinluan. Wa maayo ka ang pagkahinluan ni guys kaysa pagsugod na mo ani guys tubigan. Ah, uh, karon nga wa nay wa nay dagat guys. Mo na akong gisubay. Ug naa pa ba joy mga silupin, silupin silupin aning dapita guys kay ah, gisurbi na ni og mga kagawad. Musunod ang municipal, dayon ang province mo nang uh, kinanglang jud ta nga atong subayon pag-ayo og daghan ba jud gakalat nga mga silupin kay dili sila gusto nga dunay mga silupin-silupin jud silupin, ang ilang makita bueno green okay ra kuno guys ug kanang okay, mga brown nga sagbot pero silupin jud di maayo Ah, dili lang yung lapok, guys. Labi na itong naging adlaw, tagatuhod ang tubig, ani. Ah, karoon yung lagi hubos lagi, kaya gibuslutan ang kuanda itong ubos. Agagyan ah, ng skanal, ang mamanggi palauman mo nangani nga ni basubas ang tubig. Pabuhatan pa me guys, huwag mga compost pit ay yung palibuta guys. Dili man gani mo ang sagbut. Sagbut man sa mga huwag nipa. Ang ano naman ni guys. Kay naram po sa mo ang kilid. Kinahang lang pabuhatong mga compost pit o kanang diaper pit o compost pile kinahangla lang siya mag-do na mi pile, guys. Usap po na sa requirements. O, labas sa tanan guys, katulad yung CR. Do na kay CR, o. do na drainage. At tabunan ko no ang buho. mo nagingon nila, guys, o. Ang importante lagi daya per pit. ka itong mga diaper pits, labi na kung dagang kaiktag mga kabataan, nga gagamit itong mga diaper, kinang lang dyan kuno nung doon na sila eh, ay diaper pit. Bisa ang uwan ani guys, sus di manghinlo guys, kita repod no, sus bawa na lang, dagang tag kuput-kuputon. Mundi ang amo alang palibot guys, dagat man mo na nga agal gi pangdaplin ra po namo ag mga silupin. Amo gi panurog guys kay pagabot sa time nga naay surbi amo na gud wa na gud ni diha. Subo na guys kay di yang amu nang amo ang baybayon dakdakanan jud ug bawd. Ah, uh, kaayong bukong gikan sa bukid. Sa naman ni. Eh. mo jud nakalikayan. Ah, uh, puta guys ug mga utanon, Kaya kay basig at chika apon puta og na ba mo utan kay basin na yung mga batang ang malnuris ah, uh, gamit po kayo ni mga utanon guys ah, kinintanglad importante po na sa atong kusina Ani uh, apo yung luy anak ko, guys. Ala na lamang tisok. Ah, uh, gasibling po ka mga kamuti guys. Uh, kanang nagipanood og sako guys. Mga bato batong manggod na. Batong nga among hinipos guys. Amo pong gisudlam po sako. Kaya sa panahon nga amo yun gamit. Hindi namin kayo maglisod guys. Pag Uh, trabaho mo nang gibutang lang po na og tanom di po kadao guys mo pada plindaplen aning mga bato ay lahi mang jud laki mo trabaho o babae yung laki suguon lagi guys unja unja ang rabanta mo na akong gihimo, nga kum uh, Kumpus uh, profile mo guys alam mang gibutang ang puno ang sa lubi ang ako ang mga brown nga malata guys nga sagbot akong gilirungan sa lubi mo na file. pile Aron may ilu guys. Aga mo ang lababo to di ay pa ang aga sa ato kinanglan ato sa may buho. Pero ako aga guys gidiretso sa may drainage ra namo sa among CR. Aron di na ko magproblema. Mo lagi guys, bisugwa tay kwarta nakagasto jud. -lalim. A few moments later. Ah, uh, when hapon, lunsong bisa sabunin da nao. kutub sa abuto maong social media guys ani ata karon sa gawas guys luyo sa kahaponon guys magdigamo na ta mag tikaw tikaw na pud sa kusina guys para tungod og alang sa atong mga anak